Kilalang magaling na aktor at talaga namang hinahangaan sa kanyang mga naging pagganap bilang kontrabida sa marami na ding pelikula.
Kay mo na ang sarili mong libingan. To. <laughs> Huwag ka matakot sa multo. <laughs> Sa buhay ka matakot.
Lumabas siya sa pelikulang Kambal sa Uma noong nineteen seventy-nine, Salome noong nineteen eighty-two at Paradise Inn noong nineteen eighty-five. Nakakuha din siya ng award sa Metro Manila Film Festival bilang pinakamagaling na supporting actor noong nineteen eighty-three sa pelikulang Hot Property. Sa parehong taon ay gumanap siya bilang kidnapper sa box office bomb action film na Terrorist Hunter na pinagbidahan ni Eddie Garcia. Ngunit sino ba naman ang mag-aakala na ang pinakita niyang katauhan sa harap ng kamera ay kanyang isasabuhay? Alam niyo ba na si Dennis Roldan ay kasalukuyang nakapiit sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa sa kasong pagdukot sa isang bata noong two thousand five, kung saan gaya ng mga napapanood natin sa kanyang mga pelikula ay nagawa nilang dukutin ang isang batang musmos para humingi ng ransom money sa mga magulang nito. Samahan niyo po akong balikan ang naging malapelikulang buhay ni Dennis Roldan na kanilang binansagang real life kontrabida.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Si Michelle Yap Gumabao Senior o mas kilala natin sa kanyang screen name na Dennis Roldan ay pinanganak noong December eight, nineteen fifty-six sa Manila. Ang kanyang mga ancestry ay may dugong Chinese at Spanish, kaya naman isa si Dennis Roldan sa mga hinahangaan ng mga kababaihan noong dekada setenta hanggang dekada otyenta. Siya din ay ang nakakatandang kapatid ng artista na si Isabel Rivas at ama ng mga aktor na sila Marco Gumabao,
Not, not because nakulong tatay ko, you have the authority to bully me. So, ngayon naman wala, wala naman nangyari na after that. That, that was just one incident.
Paolo Gumabao at sikat na volleyball player na si Michelle Gumabao.
I was there when he was taken, so it was kind of traumatic for me and my sister. So um, it was hard coping with, with everything, with the media. It really blew up.
Bago niya pasukin ang industriya ng showbiz, ay isa siyang sikat na basketball player ng Trinity College at nagawa niya pang maglaro sa Philippine Basketball Association o P B A sa ilalim ng Ginebra Team at Gilbey's Gin Gimlet Season Team noong nineteen eighty-three. Natigil siya sa kanyang pa- paglalaro dahil sa naging busy siya sa mga taping ng pelikula noong dekada otyenta.
Taong nineteen eighty-eight ay na-elect siya bilang City Councilor ng Quezon City at muli pang na-elect sa mas mataas na posisyon noong nineteen ninety-two, kung saan ay nanalo siya bilang congressman ng ikatlong distrito ng Quezon City hanggang nineteen ninety-five. Nang tumakbo siya para sa ikalawang termino, talo siya sa naging katunggali na si Michael Defensor. Muling umingay ang pangalan ni Dennis Roldan noong two thousand five dahil sa ito ang itinurong mastermind na isang kidnapping case ng isang Chinese-Filipino na bata noong February nine, two thousand five. Ang nasabing araw ay isa lamang ordinaryong araw sa isang three years old na si Kenshi Yu. Patungo ito ng school kasama ang kanyang yaya sa A I C Gold Tower sa Emerald Avenue along Ortigas Center sa Pasig City. Nang may humintong van at kinuha ng anim na mga kalalakihan ng bata. Makalipas lamang ang ilang oras ay nakatanggap sila ng tawag at nagdidemand ang mga ito ng halagang two hundred fifty million pesos kapalit ng buhay ng bata. Nagawa pang makipag-negotiate ng ina ni Kenshi na si Jenny Yu sa mga kidnappers dahil sa hindi nila kayang magbigay ng ganon kalaking halaga at binaba ito hanggang sa ten million pesos. Sa pakikipagtulungan ng Police Anti-Crime Emergency Response Group, makalipas ang labing isang araw na pagpaplano, ay nagawa nilang ma-rescue si Kenshi sa isang safe house sa Cubao, Quezon City. Sa nasabing operation ay nagawa din nilang maaresto sa lugar ang anim na mga sospek sa nasabing kidnap for ransom case. Sa ginawang questioning ng mga otoridad, dalawa sa mga sospek ang umamin sa kanilang ginawang krimen. Ito ay sila Octavio Garcis at Alberto Pagdanganan. Kung saan ay itinuro ng mga ito si Dennis Roldan at ang nobya umano nito na si Suzette Wang, na kaibigan ng pamilya ng biktima at ninang pa sa binyag ni Kenshi. Dahil dito ay inaresto ng Police Anti-Crime Emergency Response si Dennis Roldan sa kanyang bahay sa Filinvest two sa Quezon City. Samantalang hindi naman nila matagpuan ang kinaroroonan ni, ni Suzette Wang. Ayon sa kanila, ang pera ay gagamitin sanang pambayad sa natalong pera ni Dennis Roldan at nobyang si Suzette Wang sa pagsusugal sa kasino sa Las Vegas. Positibo namang kinilala ng nani ng bata na si Shirlita Contenas, si Domingo at San Andres na siyang humila kay Kenshi at nagsakay sa kanya sa van. Nakilala niya din ang nagmamaneho nito na si Albert Pagdanganan. Dahil dito ay nakakita ang Department of Justice State Prosecutors ng probable cause at formal na nag-file ng kasong kidnapping at illegal possession of firearms sa Pasig Regional Trial Court noong April two thousand five.
Ang nasabing kaso ay non-bailable. Ang kaso ay iniraffle at ito ay napasakamay ni Judge Agnes Reyes Carpio. Sa mga ginawang pagdinig ng kaso ay muling inamin ni Alberto Pagdanganan na isa siya sa mga inatasan ni Dennis Roldan para dumukot kay Kenshi. Ito ay tumugma sa naging testimonya ng yaya ni Kenshi na si Sherlita Contenas, kung saan ay positibo nitong kinilala si Albert Pagdanganan na siyang nakita niya sa driver's seat ng van na pinagsakyan sa kanyang alaga. Kinwestiyon naman ng legal team ni Dennis Roldan ang legality sa ginawang pag-aresto sa kanya ng mga agents ng Police Anti- Anti-Crime Emergency Response. Ganon din ang mga naging inconsistencies sa mga pahayag ni Pagdanganan na siyang state witness. Samantalang itinanggi naman ni Garces na may kinalaman siya sa ginawang pagdukot sa bata. At ayon pa dito, ay pinakiusapan niya ang grupo na pakawalan ng mga ito ang biktima. Itinanggi din ni San Andres na may kinalaman siya sa ginawang pagdukot sa bata at wala umano siyang kaalam-alam na ang batang kanyang inaalagaan ay isang kidnap victim. July twenty-seven, two thousand six, sa desisyon ni Judge Agnes Reyes Carpio ay pinayagan nito ang motion ng kampo ni Roldan na makapag-bail ng halagang five hundred thousand pesos dahil sa kakulangan umano ng ebidensya. Dahil dito ay pansamantalang nakalabas si Dennis Roldan mula sa kulungan habang dinidinig ang kaso. Ang nasabing desisyon ni Judge Carpio ay tinuligsa ng pamilya ng biktima at ganoon din ng grupo ng anti-crime groups at inakusahan ng mga ito ang hukom na biased na siyang naging dahilan para mag-inhibit ito sa kaso. Samantalang si Dennis Roldan naman ay nagsilbing pastor ng Jesus Christ The Life Giver Ministry na nakabase sa Quezon City. Ang kanya umanong devotion ay nakuha niya dahil sa mga Bible studies na kanyang dinadaluhan sa loob ng kulungan. January two thousand seven, ang isa sa mga suspect at state witness na si Albert Pagdanganan na siyang nagturo, nagturo kay Dennis Roldan bilang mastermind ay namatay sa ginawang anti-carjacking operation ng mga pulis sa Quezon City. April fourteen, two thousand eight, sa pagdinig sa hukuman, ang noon ay anim na taon na na si Kenshi ay humarap sa korte at positibo nitong itinuro si, si Dennis Roldan na tinawag pa ng bata na Big Boss na siyang dumukot sa kanya noong February nine, two thousand five. Ang nasabing akusasyon ay kinwestiyon ng defense dahil sa sobra pa umano itong bata na mangyari ang krimen, kaya naman imposible na makilala nito si Dennis Roldan.
August five, two thousand eight, sa pangalawang pagkakataon ay pinayagan ng hukuman na humarap ang batang si Ke-, si Kenshi Yu para magbigay ng kanyang salaysay. At muli, tulad ng dati nitong naging pahayag, ay positibo nitong itinuro si Dennis Roldan na tinawag nitong Big Boss. Sa ginawang cross-examination, ay tinanong ng prosecution si Kenshi kung sino ang nagturo sa kanya na tawagin si Dennis Roldan na Big Boss, at sumagot ito ng wala at siya lamang umano ang nakaisip nito. Ayon sa bata ay nakasuot si Dennis Roldan o tinawag nitong Big Boss ng sombrero na nakaupo sa harapan ng van nang dukutin siya ng mga ito. Positibo niya ding itinuro si San Andres na siyang nag-alaga sa kanya noong mga panahon na kidnapin siya ng mga ito. August twenty-six, two thousand fourteen ay naglabas na ng hatol ang mababang hukuman. Ayon sa twenty-six pages decision ni Judge Rolando Mislang ng Pasig City Regional Trial Court, Branch one six seven, ang mga akusado na sila Michelle Gamboa Senior o Dennis Roldan, Rowena San Andres at Adrian Domingo ay napatunayan ng hukuman na nagkasala beyond reasonable doubt sa kasong kidnapping for ransom sa batang si Kenshi Yu. Sila ay hinatulan ng reklusyon perpetua o pagkakakulong ng hindi bababa sa apatnapung taon at inatasang magbayad ng halagang three hundred thousand ang bawat isa sa pamilya ng biktima para sa mga damages.
Are hereby found guilty beyond reasonable doubt of the crime of kidnapping for ransom.
Samantalang napawalang sala naman sila Octavio Garces dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Ang mga charges naman na isinampak laban kila Noel San Andres at Romeo Orcajada ay tinerminate dahil sa naging pagpanaw ng mga ito habang dinidinig pa ang kaso. Agad na iniutos ang paglipat kay Dennis Roldan, Rowena San Andres at Adrian Domingo sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ibinasura din nito ang motion na ipinasa ng legal team ni Roldan para muling makapag-bail habang dinidinig ang apela. Agad na iniutos ng hukuman na pakawalan ng Philippine National Police Custodial Center Camp Crame si Octavio Garces, maliban na lamang kung may mga iba pa itong kaso. Ang nasabing hatol ng mababang hukuman ay ikinatuwa ng mga magulang ni Kenshi. Ganun pa man ay nalulungkot pa rin sila dahil sa hindi na ito nagawang malaman ng kanyang ama na namatay matapos na mahulog at masunog ang sinasakyan nito sa two hundred fifty meters deep na kakahuyan sa Benguet. Muling nagpasa ng apil ang legal counsel ni Dennis Roldan na si Attorney Orlando Salatandre Junior Subalit ang nasabing apela binasura ng Court of Appeals fourteenth Division noong April twenty, two thousand eighteen at sinang-ayunan nito ang naging hatol ng mababang hukuman ng Pasig.
Samantala, ang kaso naman na isinampa laban sa akusado na si Suzette Wang ay nanatiling naka-archive. Nagbigay naman ng three hundred thousand na reward ang mga pulis sa kung sinong makakapagturo sa kinaroroonan ni Suzette Wang.
Mukha nga matalino. Spike, alam mo naman siguro ang negosyo namin ni Congressman Semora. Everybody knows the rules. No liabilities.
Sana po ay nagustuhan niyo ang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo din pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.